Video na, videoan ko naman ang mukha ko. Galing kami sa ano, sa pag-ayos ng uh, balon. Ayan, so pauwi na kami. Uh, ganito karami kadami pero ang dami, ano, inabot kami ng hapon dahil sa medyo malaki-laking trabaho ang ginawa namin dun sa improvement. Uh, may konting video siguro doon pero tingnan lang natin. So update na ako ng konti kaya pauwi na kami at uh, yun lang, happy na nagawa din. Nagawa din ang aming source ng tubig. Alright. <laughs> Video wala dito. Oh, eh dito na kami sa ano, sa ano, sa source ng tubig. Ito yun siya, eh, lumaki na pala siya.
Ganda pala ng mga pilik mata ng mga batang to.
At doon sa may side na yun nanggagaling yung putik, eh mapupuno nga yata talaga siya every time na umuulan.
Oo nga, ba ng mga pilik mata nila? Si Ayot, ang pilik mata ni Ayot, balod pa talaga o balod.
Ayun.
Ikaw nga, Sel, tingin nga pilik mata mo.
Ayun.
Ano ito mga to? Ako wala akong pilik mata eh.
So may maliit masyado yung ano ko na materyales na nakaredy dito. At si Arcel ito lumubog na sa ano, sa putik, oh.
Nagmamad swimming na.
<laughs> Ayos.
Salpuan mo sa tulatan.
Oh. So anyway, gagawa kami ng ito, mapag-isipan ko anong pwede namin gawing remedyo dito. At uh, muntik nang gumulong si Ate Ernst doon kanina, hindi lang na-videohan. So, alright, tuloy muna namin.
Gusto pa talaga magkaroon ng
Okay, tayo.
Papunta ako ng ano. No. Oh, ay, mabigat pala. Ano bang meron dito?
Opo.
Ay, di puti, mga bato pala to. <laughs> Yung mga gamit ba?
Mm.
Akin na, Ate Ernst, yung ano, yung pwede pang ano ba, pang ano.
Kaya natin itong pagutin? Ha?
Ito ba yon?
Mm.
Ah. Ayan, upgrade kami ng ano, upgrade tayo ng ano, ng tubig. So, eto na, naisip na yung dapat. Tatabasin natin to para may dadaan ng tubig na ano ng sapa. At ito ngayon ng balon medyo ma-isolate. So, ganon. So, ito lang ano natin, pwede natin pagtiyagaan.
Gamit ang suntok na rin sa
Sel.
Um, yan, oh.
sa paan.
Ano niyo na lang siya. Pwede yan.
Sinuntok na.
Oh, yun. Alright. Mm-hmm. Pwede rin tayo. Ah, oo. Ah, sige, Sel, galipat mo dito. Kung kaya mo.
Ay.
Tanggalin ko muna kaya yung salo ng ahos.
Bakit?
Parang hindi masyadong maano.
Ma, hindi masyado ma...
Yung dumi.
Kaso mo yung dumi, baka may pumasok doon, may mga...
Buma...
Eh, tinang tinanggal ko naman dun.
Ah, tinanggal mo doon?
Apa,
Hindi siya lalabas.
Oh, I see!
nakatanggal mo sa diyan.
Oh, sige, Paige. Oh, nakaano pala yun dyan? Akala ko nasasahuran doon sa baba. Pansamantala muna palang tigil. Good, good, good.
Ah, para mabawasan yung tubig. Bas muna.
Ayan. So, na-imagine na yung ano, ano natin. Lalagyan natin ng daanan yung sapa. Ano't ano man, hindi basta-basta akyat yung mga putik dito sa balon.
Putik.
So, maliit man yung balon natin, at least ano siya.
Bali pala yung tubig tayo dito na dadaan.
Yon! Okay.
Pag sobra-sobra.
Ganun. So, ha?
Pag sobra-sobra.
Oh, talagang isang anuhan lang yan. Isang malakas-lakas na ulan yan. Ano kagad to? Puno kagad to. Kaya yan ang try natin na baka sakaling umobra nga ang ating gagawin. Pero nga ako, ihunong ano pang tabas natin. Umpisa natin siya dito. Lalibert natin siya. So, hindi kinakailangan talagang harangan siya dito.
Hindi naman siya sa tubig niya.
Meron. Lakas mo. Ang lakas mo.
Kung, asan yung mga bato nga pala? Ginagagawin natin pansala sa ano eh. Sa, kaysa mga lupa ang nasa ilalim, itong kailangan natin dito.
Kasi yan, hindi, hindi aano sa tubo. Hindi babara.
Kasi may mga butas-butas to dito, baka sakaling at least minimize yung ano niya.
Pero wala akong idea.
Yawn! Ha?
<laughs> Pero wala akong idea. <laughs>
O yan, sige, kuha pa kayo ng ano, ng bato, ano natin dito ng mga bato na maliliit.
Kana yung kanay. Ako na kuha.
Oo, i pakibigay mo to, ano. Magagawa natin to, tangin lang yan. One time lang, tirahin natin ngayon.
Sino? <laughs>
Ah, nag-video pala siya. <laughs> Edit yun, edit. Bad word. Asa yung pang ano, Sel? Yung, ay, ito pala. Ayan. So, ano muna natin dito para ilaglag natin itong ano, lupa. Eh, ayun, kita oh. Kita mo, Sel? Ito yung hangganan nung, ano, nung, nung baha. Kapon, so dito yan, oh. So, dapat mapataas natin to, mas mataas dito. And besides, kaya yun pumuno dito kasi nakaharang dyan eh.
Hmm. Hindi siya makaano kasi puro bato.
Di ba? Hindi makalabas eh. Kaya pag yan binabaan natin, ah, tapos tinaasan natin ito, papasok na yan. Didiretso na yan doon. So kung may chance na matatanggal natin to, itong pinakamalaking problema natin sa ngayon.
Sige, tulong. Tulungan ko kayo mag-video. Ah, mali. Hakot pala, hakot. Teka. Sola, ikaw nga humawak nito, Sola. Yung Sola mo ga, oh. Kung saan saan nakakarating, oh. Lulu, pinagsusuntok din eh, oh.
Ano, sa ng bato.
Naku, sakit niyan.
Sige nga, Sel, ano mo nga.
Yan.
Tsaka sa kung nanadalang gamit. <laughs>
Ikaw na yung ang ano. Off ko muna to, ga.
Ha? Ah, sige, alam mo muna. Off muna.
Ay.
Makatakot dito. Ano ba natin? Ano ba dapat nakaunti natin? Teka.
Malinisan mo na ang ginto ko ah.
Ayun, may pabalik pa dito ng tubig eh. Kinakalan talaga malaliman siya. Malaki. Pag di kaya, huwag natin pilitin. Malaki. Pero kapos pa tayo sa bato.
Mhm, mamaya, mamaya.
Kapos pa tayo, uh, ano pa dito, mga hanggang dito ang taas natin eh. So, hanap pa tayo.
Sige.
Baka pag may bareta mamaya, baka makuha natin yan.
Ayun o.
Okay, buhatin mo.
Yun.
Bigat.
Kaya mo? Kaya yan. Yung, yung, so, yan sa atin, ah, yung ano na yan, hose na yan. Ah, ah yan, ah, okay, good.
Yung pong natakatanggal.
So, yun. Ano nga.
Meron din yan dyan tayo, balon-balon.
Hmm, dati. Tapos wala na ngayon?
Wala na po, hindi na po nila nilinisan, pero may tubig pa po yan dyan.
May tubig ba ba to?
Opo. Maganda rin sana kung malinisan din eh. Oo, okay pa nga eh.
Wala na yung may-ari nito. Gina, hindi na ito ginagamit.
Pinabayaan na po nila yan.
Tagal na yan.
Tagal na po yan eh.
Ay!
Shit.
Siya!
May ano yan, may ano yan, may ano ah.
Nasugat ka?
Yung ano yan ko eh, ginawa namin yung yung hinukay namin, dyan sana yung tangke.
Lalim.
Kaso maliit. Malaki niya sana kaso maliit. Ito, nako sa iba to. Wala nang tubig yan.
Parang hindi na pupunta dito ang tubig. Hindi na.
Masyado ng ano na.
Ano na siya, may babaw na siya. Yun talaga mas ano,
Ang haba, bigat.
Mm.
malalim na kasi yun eh. Sa ano.
Ay, okay yung tangke.
So,
Ang bigat po.
okay. Takot tayo ng
Parang naman yung bukal dito nila.
Diyos ko, ang lalaki ng bato.
Ay, malambot yung bato, oh. Palambutin mo yung bato! Para mayroon tayo pasimento. Lumambot ka, bato! Bato! Mm!
Along, doon pa talaga.
Bakit? Ano yun?
Oh, tumalbog eh.
Ha?
Nausok sila.
Nausok oh.
Alala ko yan dati ang balete, ang bilis namin tumakbo dyan, hinabol kami ng gwardiya dyan nila Arcel.
Ba't naman siya mga habol ko? Trans ka naman gwardiya dito.
Nanguha lang kami ng buko, sinigawan kami. Sinilip ni Arcel, mukhang may kukunin sa bag eh. Takbo kami.
Grabe naman siya. Buo lang eh. Sinisira nga lang nila. Buti nga napapakinabangan pa natin.
Masakit yan tayo, yung buo na kuha namin, tinaga-taga pa nila.
Ay, naiwanan niya na.
Walang yan. Napakawalang ano.
Diba?
Buo na lang napapakinabangan eh, sirain pa talaga. Parang tanga lang.
Ayun talaga ang gawa nila eh.
Patos yun ah.
Mabigat na, nabibigatan.
Ingat ha.
Nabibigatan na ako.
Dan sa Arcel.
Kawawa naman kasi yung may-ari nito. Kaya ayusin lang yung
Sino kaya umauna sa amin ni Nonoy mabukulan ng bato na <laughs>
Tubig din ito?
Opo.
Sa taas, ako.
Ayan.
Sige po na.
Oh.
Ano pa natin?
Hmm.
Ayan.
Sige, tulak. Wait, wait.
Madulas lang eh.
Ayaw.
Wait lang.
Diyan mo na ano. At uh, pag abala mo
Baba niya muna, baby.
Kaya dito ka magtulak, kuya.
na.
Kaya mo.
Pagkaabala mo natin itong isa to.
Sa gitna.
Ayun, matutok sa gitna.
Ako magbabareta.
Baka ulo naman babarita lang.
Ito ang ipaghatak mo.
Wait lang.
Madulas lang kasi yung kamay natin. One, two.
Gilberto, paa mo ha.
Ano pala eh.
One, two,
Tapos pumasok doon ako. <laughs> Ay, hirap palabas niyan.
yun na bro. Good luck.
<laughs> Higa siguro kayong tatlo. <laughs>
Ayan. Malakas naman sila.
Di.
Kaya mo yun.
Nakasama si Papi. Tapos kapos sila.
Baka pumasok sa ilalim eh.
Lagyan ng kalang. Wala?
Ay, ito naka, ano, malaki ito.
Punta na.
Natanggal tayo sa kanila.
Hmm.
Saan ka pupunta? Saan?
Hmm. Hmm.
Wala, hirap umano, kumontrol ba? Ano?
Ikot kaya. Ay, ang break.
Bigyan mo ng harang ha. Pahiga mo sa harang.
Ano itong tubig ko dito?
Baba.
Ay, gagawin natin sa taas. Sa baba. Sa baba.
Hindi, dito lang siguro. Di, ah, di, dito mo lang siguro isikwat, ano, Sel. I, isikwat mo dito sa ano. Yan, yan. O. Yun. Pwede na yan. Baka naman pwede pang. Oops, sorry. Baka naman pwede pang ano ka. Umano ka ng konti. Umayos ka. Okay siguro to. Laking bagay na ito. Ito na yan. Ito na yan. Alright. That's more like it. All done. Oh, ito na lang to. Ayusin na natin mga bato dito. Malapit tayo mag ano, mag semento. Alright. Ah! Masakit. Siguraduhin na hindi mahulog. Yan. Okay.
Tayo, malaki-laki ito.
Ayun. Yan, ito na yan. Oh, galing.
Hindi ko pala marunong tumakbo.
Okay, pa, ipa, abante ko pa rin konti. Para bawas tayo sa semento. Konti pa. Sige. Yan. Yun. Dito.
Paano na?
Mo.
Wa dagdag ka pa.
Init doon sa taas. Eh, dito, madali lang sa dinaanan natin.
Okay.
Sandali lang.
O ito.
Diyan na kayo, dito kami sa taas.
Pakiano mo kuan ito.
Taas, ano putik dyan, maglubog-lubog ka.
Sige na, maghugas ka na. Wala pa tubig doon.
Ayoko.
Hindi pa perfect yung ano.
Ba't sa sapa pwede?
Oo.
Hindi pa perfect yung agos.
So ito na yun siya. Yung
Babalik na naman tayo. Puta, pagod kaya.
hmm, nap, na, napayungan na siya.
Mga gamit doon, no?
Ah, kikining din yun mamaya.
Ayun. Yan na yung kuan, yung balon. Eh, may payong na. At uh, ayun, pakiano mo yung mga
Oo, hindi ako maliligo. Nagkakala ng panty ko. Nagpapala ng panty.
madami-dami kami nag ano,
Yan po si Aya po na, mamaklas po ng sa iba.
nag-effort.
<laughs> Ebidensya.
May ebidensya na po.
Yung sino na mababasa.
Ito. Magandang improvement na pra, ng ano, ng balon.
Sino ko ba?
Oh, maghugas ka na.
Oh, may rainbow! Oh! Dapat dito.
Ano ba? Ano ba yan?
Higa yung mga gamit doon.
Ano
Dito na lahat.
Ay, kuha na ikaw, ikaw na nga lang, yun, kay kuha mo na lang yung
Ano ba? Ako na yan. Malinis yung ano mo, ako na.
Mo kasi para hindi ka malubog sa lupa.
Na.
Di sa ano lang.
Mga Alex, malubog na sa lupa, Alex.
Hindi kuskusin yung ano.
Hindi lang.
Doon lang na boss. Hindi kuskusin yung taas.
Lupa pa para lupa pa naman.
Yung binti. Maagos. Kami yung braso niya, ang daming ano.
Kukunin niya pa talaga yun.
Dadalhin pa doon kay Gilbert yan.
hindi na, hindi na. Pakiiwan mo lang yun dyan.
Ang mukha mo, sa loob, ang dami.
Baka magamit pa yun dito.
Ano kukunin niya? Ano kukunin ni Ayot?
Ha?
Ano kukunin ni Ayot?
Yung ano, yung bareta.
Yung goma.
Ay, oo nga pala.
Kaya baka yung panaling goma nandiyan pa.
Ah, nandito, dala ko.
Sa loob niya.
Ito, sayang pa to.
Mm.
Ayan.
Alex.
Lalagyan pa natin ng kahoy.
Dapat nilinis mo na yung damit mo eh.
Pahingi nga ko yan. Pahugas lang ako sa binti
Baka makadampot mangga.
Ang daming putik eh. Yang!
<laughs>
Ito, baka makadampot tayo ng mangga.
Alex, balik ka pala itilog dito.
Okay na.
Hindi na ako sa sapa.
Hindi pa.
Ayan. Pakibalik mo nga doon,
Sapa.
Pinagmamasdan ko pa.
T R, sa ano. Sa akin nga, T R.
Ano, malakas na yung agos?
O, ayan.
Hindi pa.
Approve yung, uh, yung improvement ng ano ngayon, ng source ng aming tubig.
Puta, malalim eh. Tabo mo ako.
Paki, ano mo nga ulit, T R, yung ano. Ayan. Oh, hindi na makita kasi napayungan na. Pero,
Uy.
Mukhang hindi na basta-basta ma at least hindi na ma- basta mapasok ng ano na putik.
Tama na, baka
Okay yan.
Baka dalawang at least dalawang ulan siguro bago maglimas.
Mm.
Okay. Oy, magandang umaga. Dito kami uli sa itaas ng bundok para ayusin yung ano, yung pinaggagalingan ng tubig namin. Kaya ito, nakaready na yung mga gamit. Ayun, may nakaready na na pampasta simento. Ayan. Andun yung isa. Oh, op, say hi. <laughs> Oh, pasadaan mo natin konti. Video lang tayo para may souvenir na naman. Ah, yan, ito ang overlooking ng Metro Manila. Oh. Yan. Diba? Ang ganda dito. Ang ganda dito na pinapatag na ng land developer na hindi ka nais-nais. <laughs> Ayan, so doon. At ang um, pupunta namin doon pa sa taas doon. Iikot pa kami doon. Kaya malayo pa. At doon din kami galing sa baba nung ito yung may ano na yon, yung parang porta cabin na yon, sa baba pa noon. O, kaya malayo-layo yung lalakad namin eh. Enhance natin konti, lakihan para makita yung ganda ng Metro Manila. Maganda lang tingnan actually, pero polluted na eh. Kaya kami umakyat ng bundok eh. Galing kami dyan, umakyat kami dito. Dito masarap lumanghap ng sariwang hangin. O, di ba? Makita ang pagkakaiba ng kulay doon. Ano, maitim na bluish, pero dito sa aming green. O, di ba? Ang layo ng pagkakaiba. Ayun. So anyway, kuha lang ko ng konting video para sa souvenir namin sa aming adventure ngayon. At itutuloy namin mamaya. Alright!